Inasahan namin talagang darating ka ngayong Pasko. Kaya ayan, inipon namin lahat ng mga regalo. Kasi magbukas ka na, okay na ba yan?
Siyempre naman po.
Uy!
Muna, anak.
<laughs> Ganda yan.
Sana ako rin. Maraming mabuksan na gift. Kasi Jennifer, hindi mo na itatanong na ikaw ang nakabunot sa akin. Kaya, marami kang utang sa akin gift.
Ang kapal mo talaga, Tonton.
Nagsasabi lang ng totoo.
Siya, siya, siya. Para matigil na yung kakulitan mo, ha, Tonton. Ako nang bahalang magbabayad sa lahat ng utang ni Jennifer sa'yo.
You know? Lola, Lola, wag naman ho. Hati na lang po tayo para hindi naman kayo masyadong lugi.
Pwede rin po. Parehas kayo. Pareho times two.
Ah, talaga naman.
Sayang, dapat sa akin yun eh. Ano yung kanina? Wala.
Sige, bukas ang bukas.
Nako, ganda.
Ah, oo.
Regalo.
Ayan, ha. Kahit ano pang magusto mo dito sa mga paninda ko, pwede mo nang kunin. Regalo ko yan, ha? Regalo ng lola sa iyo, apo. Kaya lang, pasensya ka na, ha? Hindi masyadong, kasi mahal yung mga binibigay sa'yo ng peke mong lola. Lola Ingrid na yun. Hmm?
Lola, hindi naman po ako tumitingin sa presyo. Makasama ko lang po kayo. Okay na po yun eh.
Naku naman, kabait-bait naman talaga itong aking apo. Sobrang bait.
May hiniling na po ako kay Inay. Special request lang po yun.
Ah, talaga? Ano bang hiniling sa'yo?
Lola Ana, malalaman din po niyo kung ano yung special request niya na yun. Parang regalo ko na rin ho yun para sa sarili ko. Para rin kahit paano eh matahimik yung kalooban ko. Kumbaga, konting peace of mind na rin po yun para sa akin.
Ah, alam ko na kung ano yun. Okay lang.